Walo.
Puro kuya talaga ginagawa ko. Hindi matayin ako dyan.
Siyam. Sampu.
Siyempre, sali ko muna tayo sampo.
Uy, ako muna.
Hindi pang final ko eh.
Hindi. Pwede na muna. Dapat squatter na lang eh, para sa papawisan eh.
One.
Trenta. One, two, three, four, five.
Sino? Sino?
Natawa ako.
Sino?
Naging yung dapat pare pang pag-iisip dyan, ginagawa.
Hindi, mas maganda ganyan.
Ano ba yung squatters na yun?
Okay.
Okay.
Tangina na.
Ano ba yung squatters na yun, Kevin?
Dito no?
Mamaya na, mamaya na, mamaya.
Tawag niya ako.
Ano?
Pwede ba isa na lang?
Sabihin mo lang pa.
Six, six pa lang.
Hindi mo akin Kamay.
Eh, five pa lang pala eh.
Yung ano yung Ano pa yun?
Dalawa.
Hindi, hindi.
Six,
Ano?
Kailangan ba yung squatter?
seven,
Na, gago.
eight,
Five, one, three, one.
nine pa lang. Nine pa lang.
Yeah.
Nine pa lang.
Oh, so, one, yun.
Ten. Eight yung ako, eleven. Eleven pa lang yung kinono ah. Sampu pa lang yung delete. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten,
Mabasa ako.
Ano?
ten.
Hindi naman pag ganun eh. Pag ganun nahihirapan ako eh.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ay, hindi naangat oh. Eh, madaya. Hanggang dito lang oh. Wala. Ang daya ni Clyde oh.
Eh?
Ano? Sila na, eleven pa lang. <laughs>
Bata. Medyo ako sa dito.
No, oy.
Parang
Oy.
Hindi na ako eh.
na lang yung
Parang
Di mo si Nono.
hindi ako makakilala dyan.
Si Nono Redal. Si Nono yan nakakadolfo. Junior.
Sige.
Twelve. Fifteen.